Eto na, nakasama na natin si Ma'am Jaina. Hello, Ma'am Jaina. Kumusta na po kayo?
Okay naman po.
Xander, kwentuhan mo naman kami paano kayo nagkita, yung love story ninyo.
Ito naman guys, ah, yung love story namin, nag-start kami kasi ito yung araw na tapos na yung mga problema ko, nasa bahay na lang ako. Mahilig ako manood ng G M A. Nasa A B S pinapanood ko. Ang hilig ko panoorin mga Kapuso Mo Jessica Soho. Meron akong pinanood sa Kapuso Mo Jessica Soho na isang horror segment niya. Sobrang takot na takot ako. May phobia kasi ako sa human size na manika. Tapos galit na galit ako, hindi ako nakatulog ng dalawang gabi doon. Kinabukasan nun, parang pinost ko siya. Sabi ko, eh kasi nakita ko pinost siya ng kaibigan ko na ano rin siya, eh, parang coordinator. May friend kaming ganon. Kasi parehas kaming talent eh. May kaibigan kami ganon, pinost siya. Tapos sabi ko, ah, ikaw pala yun ah, minumra ko, pensioner ko. Tapos sabi ko, mga maya-maya, sinilip ko yung picture, yung profile. Nakita ko, eh maganda. <laughs> Hindi pala to, ano, binura ko. <laughs> Chinat ko, sabi ko, ay po ate. Hinay ko agad. Eh, hindi naman. Maya-maya, nag-reply.
Kung kaya mong mabuhay sa Tondo, kaya mo ring mabuhay saan man sa mundo. Morly Alinio, ito ang Tondo.